Hi guys! So, ito na yung opisina ngayon sa Davao. Dati ang opisina nandun. Ngayon, dito na. Ah, sige.
Nakalat yung gamit ni
Ah, dito ang kwarto niya na Joshua. O, di ba? Ang linis. Oh.
Halatang may bata.
Ah. Ay, hindi na to ano. Abot ko na ngayon ang aircon. Oh, abot ko na. Hindi na katulad doon. <laughs> Ah, sige. Hi! O, ito naman ang office, ang kwarto ni na Hara. Uy, amoy insecticide. Insecticide ba yun?
Nag-spray ka?
Oh, ay, ano oh, ang salamin mababa lang, abot ko. <laughs> Ay, sorry. O ngayon, ang CR. Dito natin malalaman. Meron kasi sa CR sabitan eh, pang mataas na tao.
Hindi na din.
Hindi na din?
Pang cute na mga tao nandito.
Be, ay, wala na. Ay, mababa na. <laughs> Abot ko.
Dito yung panghigante.
Bakit? Ay, bakit naman yung mga condiments ang tataas? Ah, o di, hindi ko abot. Kutob lang diri. Ang doon, oh, wala na. <laughs> Ano dito sa likod? Pantry area?
Labahan.
Labahan.
O, at least, di ba, mas
Ay, malaki. Okay, mas okay. Oo. Guys, maganda yung plant sila dito, guys. Pero hindi sa kanila. Dito daw talaga yon. Tingnan nyo, ha?
Magustuhan ni Mama.
Ayan, oh. Ganda. Diba? Oh, bonggacious. Kala ko serpentina, hindi pala.
Sili.
Oh. Ang ganda. Asan ang sili? Ah, sili to?
Oo. Tanim lang tanim namin dyan.
<laughs> Oh, di may aso. Wag na tayo dyan. Oh. Dalawang palapag yung bahay, pero dito sila sa baba. Doon nakatira yung may-ari sa taas.